Hello everyone! So samahan niyo kaming kumain dito sa Pinoy Asian Fastfood. Located nga pala sila dito sa Artis 22, Ambelokipi, Athens, Greece. So yan, sa mga naghahanap ng halo-halo dahil malapit na nga ang summer dito sa Greece, puntahan niyo at sobrang sarap ng halo-halo nila at sobrang dami ng lahok. So ayan, dahil na-excite nga akong puntahan itong Asian Fast Food. Sila kasi yung famous fast food dito sa Greece na talaga naman kapag kumain ka ay para kang nasa Pilipinas. Sila rin yung mga staff na sobrang mabait and friendly. So ito na guys yung in-order naming halo-halo. Actually, hindi ko siya naubos sa sobrang dami ng lahok. So inuwi ko pa siya sa bahay. And ito rin pala yung mga ino-offer nila ng mga Pinoy food. Ayan din, nakalagay din dyan yung presyo. So kung gusto nyong bisitahin, sama nyo yung friend nyo, pwede nyo rin akong imbitahin. <laughs> Charot. So ayan, di ba? Napaka-affordable ng mga presyo nila. So talagang Pinoy na Pinoy. Kung naghahanap kayo or naho-homesick kayo, puntahan nyo lang tong Pinoy Asian Fast Food at talaga namang para kayong nasa Pilipinas. And guys, dumating na nga yung aming order na kwek-kwek or tokneneng. Basta bahala na kayo kung anong tawag sa inyo niyan and yung fresh siomai. Dahil sobrang hilig ko talaga sa siomai and dito lang pala ako makakakain ng siomai sa almost 2, pagto 2 years na ako dito sa Greece. So, yan guys. Unang tikim para sa inyo. <laughs> So, yun lang guys. Thank you for watching and yan. See you on my next vlog. Huwag na huwag niyong kalimutan puntahan itong Pinoy Asian Fast Food.